Bilang bahagi ng selebrasyon ng National Women's Month, isang job fair ang isinagawa sa Pasay City na bukod sa trabaho, may pangkabuhayan ding handog para sa mga job seeker. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Dala ng kahirapan sa buhay, hindi na nakatapos sa pag-aaral si Lali Jane. Dahilan nito para maging pahirapan ang paghahanap niya ng trabaho. Para kahit papano mapunan ang kakulangan sa edukasyon, nag-aaral siya ngayon sa Alternative Learning System o A L S. At ilang buwan na lang matatapos na siya. Kung kaya't wala siyang pinalampas na pagkakataon kanina para mag-apply ng trabaho sa ikinasang Trabaho at Pangkabuhayan para kay Juana ng lokal na pamahalaan ng Pasay. Nais niyang makahanap ng mas magandang trabaho para sa sariling pamilya.
Mahirap po kasi mahirap, lalo na kung nangungupahan ng bahay. Siyempre, andun na yung kailangan gastusin, kuryente, tubig, <laughs> lahat nandun na.
So pag may trabaho?
Uh, may trabaho, mas maganda kasi nakakasurvive ka sa pang-araw-araw.
Ang Trabaho at Pangkabuhayan para kay Juana ay bahagi ng month-long celebration ng lungsod ng Pasay para sa Buwan ng Kababaihan. Sa ilalim ng programa, target ng lokal na pamahalaan na makapagbigay ng libo-libong trabaho at skills training. Tatanggap din ang ilan sa kanila ng livelihood grant o negosyo tulad ng bigasan.
Kayo natututo ng mga skills na ito, kahit bata pa kayo, maaari kayong magkaroon na ng trabaho kasi skill talaga ang kailangan ng ating mga kumpanya.
Nagtuturo din kami ng pangkabuhayan, yung negosyo. Kaya naman po, aside from the skills training na makukuha nila na paano magpaandar ng, ng negosyo, nagbibigay pa kami ng puhunan at kagamitan para maging tuloy-tuloy ang kanilang negosyo. Comprehensive ba? At uh, gayon din, gumagawa kami ng mga, ng mga trade fair.
Katuwang ng lokal na pamahalaan ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan tulad ng N B I, S S S, O W A, D M W, Pag-ibig at iba pa. Isinagawa din sa araw na ito ang Kandili sa Kalusugan, Feeding Program at Indak ni Juana o Zumba Contest. Ryan Lesigues para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.